Isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. Siyempre, ako po ang inyong lingkod, Mister Yoso zero zero seven. Sa pagkakataon pong ito, ako po ay muli magtuturo sa inyo ng mga gawaing pang-espiritual sa larangan ng mga gamutan. Ano? Nung nakaraang video po, ako ay nagturo ano, kung ano ang inyong gagawing unang-una sa mga nagnanais na matuto ng mga ganitong gawain ng mga panggagamot. Siyempre, ang sinasabi ko sa inyo ay kayo ay magdidebosyon na sa loob ng forty-nine days o forty-eight days o uh, magdebosyon kayo araw-araw habang kayo ay nabubuhay. Ngayon, kapag halimbawa uh, kayo ay nakatapos na na makapagdebosyon, ano, siyempre inaasahan nyo na kayo ay makakapagpagana ng mga orasyon, ano? Pero sana ano, bago kayo sumabak sa mga gamutan o bago nyo harapin ang isang taong mapapagamot sa inyo, ay tiyakin ninyo na kayo ay nakakapagpoder. So, yung debosyon na inyong ginawa, ano, kung kayo ay nagdebosyon na, ay meron na pong kasamang poder yun. Pero mas maganda kung uh, meron kayong maraming poder. Ano, nagpupoder kayo lagi, araw-araw, para ito ay magsilbing protection ninyo. Kasi oras na kayo ay humarap doon sa taong inyong gagamutin, kung ito ay may karamdamang espiritual, ay ang inyong, ang mangyayari po nito ay kayo na po ang kokonek doon sa gumagambala, doon sa tao. Kaya tiyakin ninyo na meron kayong poder upang magsilbing protection ninyo. Ano? Lahat ng poder na alam ninyo ay gamitin nyo na sa inyong sarili upang hindi kayo mabalikan o hindi kayo balikan ng mga ano gumagambala doon sa gagamutin ninyo. At tandaan nyo, ano, tandaan nyo na kapag hinawakan mo na to, ay ikaw na ang nakaharap sa kanya. So kung ikaw ay magiging mahina para doon sa gumagambala, ang ipinapahamak mo ay ang iyong sarili at yung taong iyong ginagamot. Ano? So, tandaan nyo guys, lagi kayong magpopoder. So, bali ngayon ay ituturo ko ang isang napakaikling uh, orasyon pang poder, pero ito ay napakalakas. Ano? Napakalakas na poder. So, isa ito sa poder na ginagamit ko araw-araw. So, maaari ninyo ditong gamitin sa inyong sarili. Ano, guys? So, maaari nyo itong gamitin sa inyong sarili araw-araw, ano. Um, mabilis naman itong, ano, konti lang itong orasyon ito. So, madali, madali ninyo itong mauusal sa inyong uh, isipan. Ano? And then, ihip nyo lang sa inyong dibdib na pakrus o kaya ay ihip ninyo ganyan. Tapos, ganoon ninyo sa inyo. So, ganun lang kadali, guys. Um, so, bago ano, bago kayo manggamot, bago nyo tawasin yung tao, ay magpoder muna kayo. So, ito ang poder na aking uh, ituturo sa isa. Isa ito, ano, isa ito sa poder na ginagamit ng inyong lingkod, ano. So, pakinggan po ninyo at basahin dito. Ayan. <clears throat> Dios Jehovah, Dios Adonai, Deus Elohim Pater. So, usalin mo lang po yun ng tatlong ulit. Ano? Usalin nyo lang po yun ng tatlong ulit at iihip ninyo sa inyong dibdib ng tatlong ulit ng pakros. Siyempre, bago kayo mag-usal ng ano, mag-usal kayo ng poder, siyempre magdadasal muna kayo ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. And then yuyuko kayo, yuyuko kayo. Then usalin nyo yung orasyon o, ng tatlong ulit sa inyong isipan lang. Huwag niyong ilalakas. Huwag, huwag niyong ilalabas ang tinig, ano? Ang tinig doon sa inyong bibig. Bagkus ito ay inuusal lamang sa inyong isipan. Okay? Yuko kayo. Then iihip nyo sa inyong dibdib ng tatlong ulit ng pakrus.
Ganun lang po kasimple. Ano guys? O kaya pwede naman na ano, pwede naman na iganon nyo yung kamay ninyo, ano, ganun nyo. Then usalin mo dun sa inyong palad, ano? Diyos Jehovah, Diyos Adonai, Diyos Elohim Pater. Tatlong ulit na pakrus. Then iganon nyo ninyo sa inyong ulo, sa inyong katawan, ganun. Ha? Ganun ninyo sa inyong katawan, ganun. O kaya gusto nyo naman sa ihip lang sa dibdib nyo, yuko kayo dito, ganun nyo. So, yan ang isa sa poder na napaka-ikli pero sobrang napakalakas. Ano? Yan, yan po yung ginagamit ni Mister Yoso zero zero seven. So, gawin nyo lang ito ng tama at merong paniniwala. God bless you po. Bye!